Ginagawa ko dito, nilalagay ko talaga siya dyan. O, diba? Yan. Wheat bread, salad. Tapos, sarado mo. Sarap. Guys, good morning. Ayan, kain tayo. Siyempre, gulay is life. Ayan. Salad tayo, salad. Actually, umiiwas ako ngayon sa white rice. Actually, mayroon akong brown rice. Kaso nga lang, minsan lang ako magluto. Puro ako gulay. Yung aking sugar na umabot ako ng 326. Ngayon is nasa 121 na lang. So, bumaba yung sugar ko, no? Sa kakakain ng gulay, ng salad. So, ang ginagawa dito sa salad, guys, ano lang yan, nilagyan ko ng sibuyas na pula, tsaka sibuyas na puti, litos, pipino, repolyo. Ayan. So, yan lang ang pinakaano ko, yung pinakagulay ko. Nilagyan ko ng konting asin at saka olive oil at konting suka. Yun lang. Basta magkaroon lang siya ng lasa, okay na. Then, halo-haloin mo lang. So, tara, kain tayo. Ang dami, oh. Oh. Kung makakain mo lahat to, papasok sa tiyan mo, ilang kanin pera? Ilang kanin to? Ilang cups ng kanin to? So, mga dalawa o tatlong cups to. Di ba? So, ito yung pinakakapalit mo ng kanin. So, hindi ka nakakain ng kanin, hindi tataas ang sugar mo kasi ang kanin is napakataas ng carbs, ng sugar. Kaya, kain tayo. Then, meron pa akong dinadagdag dyan. Ito yung pinakaano ko. Instead, ito yung pinakaulam ko. Ito yung pinakakanin ko. Yan. Wheat bread tayo. Yan. Wheat bread at saka salad. Vegetable salad. Ayan. Wheat bread siya. Vegetable salad. Ayan. Then, syempre, hindi mawawala dyan yung tubig. Maganda nabili ko itong lagay na to kasi kagabi pa yung tubig na to, hanggang ngayon malamig pa rin. Maganda. Tsaka mura lang siya, wala pa siyang 200 pesos. Kasi yung una bibili dyan, tag 1,000, tag 2,000, 3,000. Gusto kong bumili niyan, sabi ko, gusto ko, pare-pareho lang naman tumbler yan. So guys, kain tayo. Ang ginagawa ko dito, nilalagay ko talaga siya dyan. O, diba? Yan. Wheat bread, salad. Tapos, sarado mo. Sarap.
Subukan nyo guys, masarap. Parang akong kumain ng taco. Sarap. Yan. With bread, ilagay natin ng gulay. Ayun, oh. Diba? Para akong kumakain ng taco. Alam mo yung taco? Masarap yung taco. Sarap. Ito, umagahan ko na hanggang tanghalian. So, hindi na ako kain ng tanghali. Ang kain ko mamaya ng hapon. Hindi na ako magugutom nito. Kung magutom man ako, meron ako dyan biskwit na chicheria. Pag nagugutom kayo, pwede kayo kumain konti-konti. Ang ginagawa ko para maibsan lang yung gutom, kung may chicheria ka dyan, kung may biskwit ka dyan, kain ka. Tapos inuman mo tubig, mawala yan. Yung iba dyan pag nagugutom, talagang kain talaga. Kaya mabilis tumaas yung sugar. Sarap.
Pag nasanay kayo kumain nito, parang ano lang, parang kanin lang din. Pag hindi ka pa kasi sanay nito, hindi ka kakain ng hilaw. Actually, lahat ng gulay pwede naman kainin ng hilaw. Kung lulutuin mo man, half cook mo lang. Mas gusto ko sa gulay, half cook. Yung nakakain kong crunchy, yung manamis-namis. Yung malalasahan mo talaga yung gulay. Kasi pag overcook, nawawala yung ano, lasa. Napupunta sa sabaw yung lasa ng gulay. Meron pa akong dalawang slice. So, pwede ko pa ito pang merienda. Palamanan ko siya. Kainin ko. Tapos, anong tubig? Sarap. Konti na lang. Halo-haloin mo lang. Para yung suka, kasi umiilalim yung suka, para umibabaw. Then, huwag niyo kakalimutan lagyan ng olive oil. Kung wala kayong olive oil, vegetable oil. Para yung gulay hindi naluluto or hindi namumuti. Kasi once pag nilagay natin ng suka yan, mamumuti yung gulay, malalanta. Mas maganda meron siyang olive oil or vegetable oil para laging maano, nandun pa rin yung crispy ng gulay. Lalo yung pipino, yung carrot. Number one yung lettuce. Hindi naluluto ng suka pag may olive oil. Sarap. Isang bowl, katumbas ng tatlong cup na kanin. Maghahanap ka pa ba ng kanin? Huwag na.
So, may mga sugar lang naman to. Pag wala ka naman sugar, okay lang sa kanin. Pero ingat lang. Kasi, yan yung dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng sugar or nagiging diabetic dahil sa kanin. Soft drinks, mga chocolates, mga matatamis na pagkain. Kaya ingat kayo. Yung pipino, hindi ko na siya binalatan, ha. Hindi ko siya pabilog. Then, hiniwa ko siya din sa panipis na parang carrots. Kung anong hiwa ng carrots, yun din ang hiwa ng cabbage, yun din ang hiwa ng lettuce, yun din ang hiwa ko ng mga kamatis at saka sibuyas. Para malambot kainin. Kasi pag mga cubes cube, parang nahihirapan ako magnguya. Sarap. Hindi na pala ako naglalagay ng paminta. Kasi, yung isang araw, hindi ako paminta. Yung paminta kasi makapal. Dapat pala yung pinong-pino. Masarap pa nga ito, meron kang garlic powder. Gusto mo cheese. Pwede yun. Pwede yung pampaalat mo. Hindi ka nagagamit ng asin.
Kunti lang nilagay kong suka, pero yan o, nagtubig. Nang dahil dun sa pipino, carrot, nakuha yung tubig niya, napunta dun, oh. Ba? Ayan, guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy din kayo at nabusog. Bye-bye.